Halos sa two hundred ka mga beneficiary sa TUPAD ang nakadawat na sa ilang payout didto sa lungsod sa Dapa. Unang adlaw pa lang ning simanaha, ubay-ubay na usab ang naserbisyohan sa gobyerno sa programang TUPAD kon Tulong Panghanapbuhay para sa ating Disadvantaged Displaced Workers sa DOLE nga napunduhan kini maong programa pinaagi sa paningkamot ni Congressman Bingo Matugas. Ani ang ihap sa mga beneficiaries gikan sa tulo ka mga municipalities. Sa San Isidro adunay forty-nine ka mga beneficiaries, sa Dapa adunay setenta, General Luna adunay setenta y kwatro. Magpadayon ang payout ato sa mosunod pang mga adlaw sa isla sa Siargao. Suportado gadyo ni Congressman Bingo Matugas uban ang Tingog Party List ang programa ng Department of Labor and Employment na TUPAD kung diin taghimo sa lungsod sa Dapa ang payout kagahapon Mayo trese tuig dos mil beintikwatro. Kauban usab niini ang mga representante gikan sa DOLE sa Nanbagtik team nga sila ni Board Member, Senior Board Member Boli Navarro, Board Member Jolix Sunico, S B Member Ken Andanar, Board Member kanhi Board Member Sam Castrensi, lakip na usab si Ethel Matugas ang inspirasyon sa kinabuhi sa maong congressman. Didto usab si Dapa Vice Mayor Jerry Abejo sa na Barangay uno Punong Barangay. Ang mensahe ni Congressman Bingo Matugas.
Man planuha pagtarong uno nito paggasto. No, kay anato programa sa TUPAD magpadayon man ini. Dili ni kung kumanra, dili ra kon kumanra na ini taghimo namo na sektor nato tagtanaw kun dili hangtod sa twenty twenty-eight, labi na kung medyo paludsuhan anato O G ng Siargao na si Kong Lalo Matugas.
Ang mensahe ni Ma'am Ethel Matugas.
Daan pa sa una, tigtabang gyud ni si Bingo. So, ya gajud ako mahibuyong na hantod ko man, he is being very true to his mandate as your public servant, as your servant leader, na manginu, maninguha gajud siya, maningkamot gajud si, siya sa pagpaabot ng karadyawan bisan hain, bisan kanusa, bisan kinsa. Uh, government funds from the very generous administration ni President Bongbong Marcos, iba ni Speaker Martin Romualdez o ni Tingog Party List Representative Yedda Romualdez. Pero ang pagpaabot sa katawhan naa na sa inyong local leader, especially sa congressman. Kay ang congressman ang magsige maglakad didto sa Congress, sa Senado, sa mga higher ups. Hala, sige pangayo, sige follow up sa iya programa. Tinaw ta inyo siya suportahan og tabangan, no?
So,
Ang mensahe ni Vice Mayor Abejo sa lungsod sa Dapa.
Kong Bingo maayo o matagan pa siya o ampuan nato na ang iyang health, maayo ra ang iyang health, no? Taas-taas pa siya, ah, pila pa ka terminos atong mahatag sa iya kay walay lain yun na dali nato maduol, uh, kugihan, workaholic na congressman kundi si Cong Bingo para diri sa ah, distrito nato diri sa Siargao. So, hatagan nato siya tsansa kay proven and tested na gajud si Cong Bingo sa gibuhat para namo Cong Bingo. Salamat sa tanan na naa diri kuman, maradyaw ng hapon sa tanan.